Diyan, diyan mo makikita, hahanapan ng butas.
Mhm. Mm.
Oho.
Diyan po kayo magpakatalino.
Pilit pinagtatakpan at pilit inililihis ni Panfilo Lacson at Tito Sotto ang investigasyon ng Senado para lamang di umano mapagtakpan si Martin Romualdez at Zaldy Co kahit pa kaliwat kanang testigo na ang lumabas at itinuro ang dalawang utak sa flood control anomalies na nagkamal ng halos isang trilyon sa pera ng taong bayan. Matatandaang naging mainit ang naging sagutan sa pagitan ni Lacson at Marcoleta dahil hinarang ng chairman ng Blue Ribbon Committee na si Lacson ang testigo na ipinresenta ni Marcoleta at nagpasabog laban kay Martin Romualdez at Zaldy Co na mismong siya ang nag-deliver ng bilyon-bilyong pera sa mansyon nito sa Taguig City. Narito ating panuorin ang mainit ni banat ni Senator Marcoleta laban sa panggigipit ng Senado.
Yung si Orly, Orly ba? Orly ang pangalan.
Opo, opo.
Orly.
Orly Guteza.
Si, si, si Orly Guteza, siya mismo pumunta doon sa, doon sa, anong pangalan?
Mhm. Notary Public.
Binalikan niya. Binalikan niya eh. Kasi nagkamali po yung pagkakatype, yung pong December six, twenty twenty-five. Hindi po twenty-five, twenty-four. Kaya binalikan ko po kanya. Ang, ang ginawa po nila, kinurek lang nila tapos pinapirma sa akin.
Ah.
Doon sa mismong notaryo.
Mhm.
O sige.
Aha.
Kaya alam ko na, po, na, na pumunta siya dahil nga itinama, sin-, sinabi pa niya na meron pong mali dito. Para siguro korekin din yung record na iniwan niya. Kasi kukuha ng kopya yung notaryo eh.
Yes po, oo, oo.
O ngayon, pag-usapan natin na sinasabi ng abogada na nagnotaryo na hindi niya pirma yon.
Yung nakapangalan mismo mo doon, oo.
O sige, sabihin na natin na maring, maring hindi niya pirma, no? Granting na hindi niya pirma.
Mm.
Mhm.
Ngayon, sino, sino ang maglalagay doon sa, kasi yung notaryo sa bandang baba, merong nakalagay doon, doc number,
Oho.
Mm.
Opo.
page number, book number, series of twenty twenty-five.
Yes. Mm.
Oho.
Uh-huh.
Paano niya makikita yung, yung uh, notarial register ng abogadong nagnotarya? Makikita mo niya anong doc number may ilalagay niya, anong number?
Oo.
Yung page number ng notaryo, alam niya?
May papakita ba sa T V direct? Kasi meron ano yan, lumabas sa social media eh.
Ilabas niyo yung pinakahuli para, para malaman natin ang pinag-uusapan natin.
Oh, pa- para ma-explain natin. Oh, direct, ipakilabas nyo. Kasi nasa social media naman, Nelson, ano?
Ah, oo, oo, yung notaryo, oo.
Oh, andun yung mga, para nang sa ganun ay, uh,
Para malaman ng mga kababayan natin kung ano yung binabanggit natin.
Kung ano yung
opo, opo, oo.
Hindi ba doon sa left side ng dokumento, yung pinakahuli,
pinag-uusapan natin.
Mm.
napipirma ron yung notaryo,
Oo, may
Opo.
merong doc number, page
oo.
Yes.
number, book number, series of yung year.
Opo. Yes.
Naka-stamp pad pa yun, eh,
Oo.
Oho.
oo.
Oh, di yun, ano?
Sige po, hinahanap daw po, Sen.
Pagkatapos, yung sinasabi niya, yung notarial regis-, ay, yung, yung notarial details niya, hindi raw siya yon.
Oo. Opo.
Ibig sabihin, si Guteza, siya, kinuha niya yung stamp na yon, itinatak niya doon sa mismong lugar na kung saan siya magnonotaryo, saan niya
Oo.
Yun.
kukunin yun kung hindi bibigay sa kanya?
Aha.
O, pagkatapos yung dry seal.
Yes.
Yes, isa pa yon.
So, so ibig sabihin, si Guteza pumasok sa kanilang opisina, siyang naglagay ng dry seal.
Uh, kung, kung yun ang kung yun ang pagbabatay natin batay sa kwento nila.
Papa, papa, paano, paano, paano magagawa nung notar, na, nung Guteza?
Nung Guteza. Oho.
So, ibig sabihin, sila rin ang gumawa nun. Ngayon, kung, kung sino man yung pumirma doon at hindi nga siya, pananagutan ng ano yun, pananagutan ng uh, abogado yun.
Yung nakapirma.
Oho.
Mhm.
Oh, sana mapakita para ma- malinaw.
Oho. Sige po, alam ko meron tayo niyan eh.
Ah, habang hinahanap yon,
Sige, sige, oo.
Oh.
ano ang implication, anong epekto noong hindi pala, halimbawa lang, ha, uh, for the sake of argument, na hindi talaga notary, na, notarized yung peke, yung pagkakanotaryo. Ano ang epekto nun dun sa salaysay?
Granting, opo, oo.
Oo.
Ang magiging epekto niyan, wala na. Bakit? Kasi subsequent to that event, si Guteza humarap sa komite.
Mm-mm.
Aha.
Humarap sa Blue Ribbon Committee at siya'y pinasumpa.
Okay.
At doon ay binasa niya yung kanyang sworn statement.
Mm-hmm.
Okay.
At pagkabasa niya, pinagtatanong siya.
Mm-mm.
Sa makatwid, kahit na walang notaryo yon,
Mhm. Ah, okay, okay.
kahit walang notaryo yon, hindi nawala yung saysay ng kanyang deklarasyon.
Oho.
Kasi sumumpa siya doon eh.
Aha.
So, ang kung titingnan mo ngayon, parang yung kung tatawagin yan sa legal, legal term, surplusage, sabi nila. Ibig sabihin, with or without that, nananatiling, nananatiling uh, balido yung salaysay niya dahil nga sa katotohanan na sumumpa siya.
Surplusage, okay. Yung kanyang affidavit. Aha.
Sumumpa siya sa harap ng Blue Ribbon Committee.
Yes po. Mm-hmm. Nanonood ng taong bayan nung, nung mga sandali na yon, di ba?
Kaya nga, oh, hindi lamang niya, <clears throat> hindi lamang uh, ibinigay yung mismong uh, sworn statement, ito ay pinabasa namin.
Tama po.
Mm-hmm.
Aha.
Kaya nga sinasabi ko nga sa inyo kanina pa, kailangan walang malaktawan.
Ayun.
Sinusundan namin yung pagbabasa ng kanyang statement eh.
Aha.
Dahil recorded yun.
Aha.
Mm-hmm.
Recorded yun. Paano kung halimbawa, tingnan natin ang record, yung isang linya nawala.
Mm-mm.
Ah.
Pagkatapos sa susunod na linya, wala na naman. Eh kulang-kulang yung binasa niya.
Aha. Aha.
Magkakaroon ng problema doon. Kaya ako pinaulit sa kanya, ulitin mo, dahan-dahan ka lang.
Ayun. Mm-hmm. Para recorded.
Sa kanya yun, salita niya yun eh.
Aha.
Oh.
Ito sa ano to? Okay na raw. Ipakita natin sa television yung uh, binabanggit o yung dokumento.
Dokumento.
Hindi, yung pinakahuling, yung huling pahina, na,
Yan sa huli. Last page, last
Oh.
nandun yung, ayun, ayun,
page. Oh, may pirma. Yan, yan,
Yan,
I-
yan, yan.
opo.
i- ilaki mo nga yun, ayun, ah, meron nakalagay doc number.
Doc number.
Opo.
Ano yung,
Sinumpaan at nilagdaan, ika, opo.
hindi, hindi yung doc number nasa baba, ayun, oh.
Doc number two five five.
Oh.
Doc number two five five.
Paano makukuha ni, paano makukuha nung ano yung, To,
Page number fifty-four.
Oh.
yung number ng document.
Yung two five five.
Kasi
Aha.
Oh.
makikita mo sa notarial register, susundan mo yun eh.
Oo. Aha.
Ang pinanggalingan mo siguro two fifty-four. So ngayon sa kanya two fifty-five.
Aha. Oo.
Oh, page number.
Sa page, oh, page fifty-eight sabi niya yata.
Opo.
Oh, book number, ano ba yun?
Book number. Ah, hindi ko po maintindihan.
Oh.
Parang letter V or what?
Saan kukunin ng uh, saan kukunin ni, ni, ni Guteza yan?
Oho.
Guteza.
<clears throat> Mhm. Eh,
So ang
Ayan.
kung
nag-provide niyan, yung notarial staff, kung sino man yun, kung wala man yung abogado, may sekretarya siya,
Aha.
Oho.
at saka yung sinasabi ko sa yung stamp na yon, yung, yung
Yes.
Ayan, opo. Oh.
kulay asul,
Oo, oo.
Oho.
yun ang detalye ng notarial commission niya.
Mhm.
Ibig sabihin, si Guteza, nakuha niya yung stamp na yun, siya mismo nag-stamp na gano'n, at nakuha niya yung doc number, nakuha niya yung page number, nakuha niya yung book number.
Oho. Oho.
Pagkatapos, yan, dyan sa, dyan sa mismong lugar ng detalye na yan, meron dry seal yan.
Opo.
For yung
Mm.
Aha.
Ay, nakita niyo may dry seal?
dry seal, may dry seal. So, sa mga tweed, pati dry seal, nakuha ni Duterte.
Oh. Oo.
Paano niya mapapasok yung opisina?
Oo.
Mm, mm.
Yun daw pong pirma.
Ngayon, kung sasabihin niya na hindi niya pirma, nasa sa kanya yon.
Oho.
Ayun, opo.
Pero, hindi po pwede na si Guteza, ang, uh, si Guteza ang pumirma niyan kasi sila nang gumawa lahat eh.
Ang may sala. Uh-huh. Mhm.
Oho. Ayun, tapos
Oh, may kasalanan dyan ang notarial, uh, kung sino man, kung sino man.
kung sino man doon sa notarial office,
Yung gumawa.
Bakit? Ba't mo, ba't mo pinayagan na mailagay lahat yung detalye na yan?
Oo.
Pakukuha ko yung kanyang notarial register. Pagka tumama dyan, ibig sabihin sila yung naglagay niyan.
Oo. Oo, hindi Ayun.
Hindi si Guteza.
Hindi ba mata-tamper yun, Sen?
Hindi matatamper yun.
Halimbawa?
Tuloy-tuloy ang number niya. Kasi pagkatapos ng isang, ng isang buwan yan, o kung merong ano yan, i, i,
Ah, makikita 'pag may tinanggal.
i-re-report nila.
i-re-report mo sa R T C na kung saan nakakuha ka ng komisyon.
Ayun pala yun.
Oh.
Hindi po pwede yung mga iba dyan, nag, naglalagay sila ng, yung mga gustong kumita, meron silang, meron silang uh, iniiwan na espasyo para yung ganong gusto magpanotaryo, nagkataon na sa araw, uh, sa ganong klaseng panahon, kailangan, naglalagay sila doon.
Oo. Uh-huh. Oh, yeah. Oo. Ah, post-dated parang gano'n,
Oho.
Yung mga ganon, oh,
yung yung pre
Antedated.
lalo na,
Oh.
pre-ante, oo.
al- halimbawa, yung mga two years na ano, ganyan, nahanap ng ganyan.
Hmm, mm. Ng puwang.
Oo.
Ay, ngayon, mahigpit ngayon. Kaya i-report mo yung notarial register mo, makikita mo tuloy-tuloy yan.
Opo.
Pasasabpin ako yung, uh, yung notarial register ng abogada na yan.
Notary. Oho.
Opo.
Ibig sabihin, tatama doon sa ginawa nila. O, notarial register na ibig sabihin, nakuha ni Guteza yung kanilang notarial register. Imposible yun.
Nako, oo.
Oh.
Mamumroblema pa pala yung peteche na yun pagka nagkataon, ano?
Baka akala niya hindi siya subject to disciplinary action.
Oho.
Oo. Kaya kung sasabihin niya, okay, hindi ko pirma yan. Maaari. Pero ikaw ang nag-facilitate Para yung notarial details mo at saka lahat ng nakalagay doon, doc number, page number, book number, walang kinalaman yung Guteza na yon.
Ah, maliban.
Kahit kailan hindi niya makikita at hindi niya alam kung saan niya kukunin yun.
Maliban ako, sinabi yung sandali yan, nakubkob ang kanyang opisina, no?
Oh, imposible naman yun.
<laughs> Imposible.
At halimbawa, Sen, may nakapanood dyan at dyan din nagpanotaryo at ipakita, eh, hindi, dyan ka tumi nagpapanotaryo, yan talaga yung pumipirma.
Uh, nako.
Eh, nangyari yung law office na yun.
Oho. Si attorney.
Eh, eh, talagang gagawin natin dyan, kung tal para makita yung katwiran dyan, yung notarial register, pasasabpina natin.
Oo.
Ayon.
Makikita mo para ko nang nakita, tatama do sa page number, doc number, page
Uh-huh.
Oh.
number, book number.
Mm-mm.
Oho.
Yung, yung tatlong yun. Kasi yung ano, series of, yung year lang, eh, madali naman yun, twenty twenty-five eh.
Oo.
Mm-mm.
Eh, pagka sinabing nawawala po eh, biglang nawala.
<laughs> Ah, si, si bahala na kayo gumawa ng konklusyon doon.
Oho.
Uh,
So, kabida natin, halimbawa, tal- talagang yung pirma doon, kasi meron siyang pirma eh. Kung na, hindi, hindi ba nakuha natin ng uh, staff natin?
Eh, pagkaraniwan kasi yung mga staff, kasi kung minsan wala yung ano, basta
Oo.
abogado.
Wala yung abogado mismo, oo.
it, i-ano lang sa kanya, i-viber mo nga sa akin lang, babasahin ko, kanya gano'n. Pag binasa niya, okay naman sa kanya.
Opo, opo.
O sige kanya, i-notaryo mo.
Oho. Oho.
Pwede pumirma yung mga gano'n ang ginagawa ng iba eh. Kasi
Ah.
Mm-mm.
kung minsan wala siya doon eh.
Hindi naman lagi maghapon yun, nakabantay doon sa kanyang notary office.
Oo, oo. Eh, may bayad kasi yun eh.
Yes po.
Hindi ko na alam ngayon kung magkano yung bayad sa mga notaryo.
Aha. So,
Ang sabi ng isang senador, hindi ko na lang babanggitin ha, para hindi na kayo mag-away-away, eh kung mapapatunayan nating peke ang notaryo, mawawalan ito ng bisa at bababa ang kredibilidad ng testigo.
oo.
Sinabi ng isang senador.
Ah, ah,
Oo. Sinabi niya,
ah.
Ano yung senador?
Abog abogado po ito.
Abogado ba yan? Ah, senador na abogado. Ah, sige po.
Abogado. Ah.
Oo, oo. So, paano po yun, Sen?
baka siyang bumaba ang kalidad. <laughs> Kasi, hindi ba niya alam, nandun, nandun kami, ewan ko kung, kung nandun siya, no?
Oo.
Pero ang sinasabi ko, sumumpa, sumumpa yung witness.
Oo. Okay.
Okay?
Si Guteza, oo.
So ano man yung pagkukulang, halimbawa, aminin na natin kunwari, kunwari lang, granting na talagang hindi yung pumirma,
Mm-mm.
Mm-hmm.
granting na nakuha ni Guteza yung pang, pangtatak,
Mm-hmm.
Oho.
ano, yung, yung stamp.
Siyam na meke. Aha.
Oo.
Pagkatapos nakuha pa niya yung notarial register na nakatago doon.
Pati yung mga numero, oo.
Makapal na libro, journal yun eh.
Mm-hmm.
Opo, oo.
I-assume natin na alam niya kung saan niya kukunin yung number.
Mm-hmm.
O, siya, siya yung naglagay, ano?
Oho, oo. Oho.
Ah, pagkatapos nakuha niya yung dry seal at siya yung naglagay ng dry seal.
Nako.
Mm-hmm.
Oho.
Okay? O, di peki talaga, ano?
Oo.
Kaya lang sumumpa nga siya.
Mm.
Ah.
Humarap siya sa komite.
Oho.
Pagkatapos, binasa niya yung kanyang sworn statement.
Oho.
At pagkatapos nun, ininterpellate siya.
Mm-hmm.
Oo, pinagtatanong pa po siya doon. Oo.
Buong bansa ang nakikinig.
Oho.
Parang, ang ibig lang sabihin nun, nawala na, na ke, kewa ng, ke, ke may notaryo wala, na, doon na napunta eh.
Kay, kay notary o hindi? Mm-hmm.
Oho.
Oh, kaya, kaya yung curative effect nung pag, nandun na yun.
So kung...
Kaya, kaya wag mo sasabihin na nawala ng bisa yung...
Oho. Oho.
Kung halimbawa, private document lang, halimbawa, deed of sale, baka sakaling maniwala ako.
Mm-hmm.
Hindi naman na subject sa ano yun eh.
Oho.
Eh, eh ito merong committee eh.
Ayun.
Di ba?
So kung pumunta doon, halimbawa, natapos po siya ng kanyang, sa kanya pinanotaryo. Wala rin, wala rin diferensya yun, Sen. Ano, natapos siya. Walang notaryo. Sinabi niyo, pwede ba yung statement mo, ipanotaryo after no siya humarap sa pagdinig?
Oo, kung, kung kakailanganin pa.
At
Para, para lamang lahat ng lahat ng
Ah.
Requirement.
nagdududa masatisfy kahit hindi na kailangan. Eh, sige, panotaryo nyo uli.
Uh-huh.
Wala namang problema kung panotaryo mo.
Hmm, walang problema.
Ayun, oho.
Oo.
Ayun pala ang ibig sabihin noon. Oh.
Oo.
Well, doon do.
Alam mo, ang hahanapan na lang ng ano, diyan, diyan mo makikita, hahanapan ng butas.
Mhm. Mm.
Oho.
Diyan po kayo magpakatalino. At uh, ang, ang gagawin kasi diyan, ang, ang lahat, sasabihin nila, oh, tingnan mo si Senator Marcoleta.
Opo.
Siguro siyang may kagagawan yan eh.
Mhm.
Wala, wala po, wala po akong kinalaman kasi ang binilin ko sa kanila, kung talagang buo ang loob mo at talagang ikaw ay naniniwala na dapat mong ihayag yan, bukas kailangan eight thirty, nandun ka na sa Senado.
Ayun na nga po, ayun na nga po, lumalabas ngayon. Mhm.
Para, kasi eight, nine o'clock ang umpisa, eight thirty, kasi ang dami pang uh, pagpasok mo, ang dami mong pipirma, ang dami mo, no? Para makapasok ka, magpakaaga ka ng konti.
Oho.
O, eh ako naman, nakikipagsapalaran, kung darating, eh, di darating. Kung hindi darating, eh hindi dumating.
Oho. Nako. So, yun ho pala. Kung, so nasagot na yung dalawang tanong, Nelson, ano?
Mm.
Oh, yun, doon tayo. Well, sabi naman nila, Sen, eh, surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mm-hmm. Mismo atang chairman, sabi niya, uh, parang hindi na coordinate, wala daw courtesy.
Hindi na-coordinate. Oo, hindi na-inform, mm.
Yun hong pagharap nitong si uh, Master Sergeant Guteza.
Guteza.
Wala daw kortesiya doon sa komite at maging sa chairman ng, uh, ng Blue Ribbon.
Walang kortesiya, walang kortesiya.
Opo.
Paano po masasabi na walang kortesiya? Di ba nagsalita ako, sabi ko, Mister Chair, I am going to consume the remaining time that I have to make a disclosure.
Oo.
Mhm.
Okay.
Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako ni ano, at kung papayag kayo, Mister Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O let him, let him testify, sabi niya.
Pinayagan naman po niya.
Hindi ba? So tinawag ko ngayon.
Oho, opo.
Nasaan ang kawalan ng courtesy?
Ah.
Pinagpaalam.
Pinagpaalam ko eh.
Mhm, mm.
Oho. At, pum at pumayag naman po sila.
Hindi ko na, hindi ko na biglang nagsasalita, Mister Chair, ito po, may, i, ano nyo, iupo nyo rito. O, wala namang
Mhm.
Oo nga.
ganun.
Oho.
Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag sa gitna ng committee.
Oho. Oho. Ayun. Ah, at wala naman tumutol, Sen, di ba? Doon sa ano?
Oh, ito. Eh, yan, yan ang pag-usapan natin.
Oo, oo.
Hindi, ganito yan. Kailangan, kailangan po, uh, alam ko po matatalino kayo. Kailangan lang po, mabilis po kayo sa, uh, wag po kayong ano, ha, yung ibig sabihin eh, kailangan maging mabilis kayo na ma-analyze nyo yung pangyayari. Kasi kung minsan eh, minsan segundo lang eh, minsan minuto lang eh, di ba?
Ah, opo. Opo, oo, oo.
Tingnan po ninyo, Nung siya ay, nung siya ay makapagsalita na, ha?
Mhm.
Opo, natapos sa kanyang sinabi niya.
Nung siya, nung matapos na yung ano niya, eh, open na siya ngayon for interpellation.
Aha.
Napansin po ba ninyo?
Walang nagtanong.
Oh, ano po ba ang ibig sabihin nun? Walang naging interesado. Hindi po.
Nabigla.
Sari-sari na po yun. Hindi nila inaasahan na merong ganon.
Oh, mukhang nabigla ang marami.
Pangalawa, pangalawa, ina-analyze nila kung may cre- palagay ko kanya, credible ito. Mm-hmm. Ngayon po kasi pag ang isang, pag ang isang testigo, alam po ninyo, mahalata ninyo na siya nagsasabi ng totoo, kung, kung tayo po ay nasa courtroom at tayo, halimbawa, abogado kayong dalawa din.
Opo, oo, oo.
Abogado kayong dalawa, kayo, uh, ikaw ang prosecution.
Halimbawa, opo. O, siya ang depensa, oh.
Si Nelson, defense o criminal.
Oho.
Ako yung judge.
Opo.
Pinresent ni Nelson ngayon.
Mhm.
Mm.
Defense eh.
Oho.
Mm.
Nakita mo dyan na, kasi ma-anticipate mo, abogado ka eh.
Siyempre po, oho.
Mabigat.
Naririnig mo, credible.
Mhm.
Oo.
Ikaw din, kakabahan ka kung hindi mo alam kung itatanong mo. Kasi alam niya eh.
Siyempre, na, nabigla ho tayo doon, oh, sa ganung sitwasyon.
Oo.
Oh.
Oo. Pangalawa, di, di medyo ano, kasi credible talaga. Ako sa tingin ko, kasi pinagtatanong ko rin siya eh.
Mm.
Oho.
Ako gusto ko rin namang matansya na ako interesado ko sa katotohanan.
Oho.
Eh kung nagbubulaan lang ito, halimbawa, binobola lang ako, ayoko rin naman yon.
Ah, opo. Pero kayo ba yung na-test nyo? Halimbawa, ito si Guteza, eh, na-test nyo na ba? Baka, baka naman kwento-kwento mo lang yan, Guteza.
Tines ko eh, binabali, binabali-baligtad ko siya eh. Teka muna nga ako.
Ayun. Opo. Oho.
Nakalagay dyan sa ano na isang ano, isang maleta.
Opo.
Gaano kalaki yung maleta? Pag pinatay, anong klaseng maleta ka ako? Um, yung ano po, yung Rimowa.
Oh. Ba, mahal pa yung ano, mamahalin pa yung kanyang ano.
<laughs> Hindi kasi yung Rimowa talagang matibay yun.
Yes po, metal yun eh.
Ah.
O ilan ang laman? Ba't mo, ba't mo ako nasabing forty-eight million ang isang maleta?
Oho.
Mhm.
Meron po kasing label.
Mm.
Anong... Ay, hindi, hindi pala. Meron, meron po kasing level, level sabi niya.
Level, ah, level.
Ah, level.
Hindi kasi sa Tagalog.
<laughs> Opo, opo.
Ano, anong level? Kasi ngayon pala, hindi pala level, label.
Ah, may label kada ano, maleta.
A- ano yung label kako? Post-it po kanya yung dinidikit.
Ah.
Ah, okay.
Ah, okay. <laughs>
<laughs> Ano, ano nakasulat sa post-it? Nakalagay po forty-eight. Oh, ba't eh, kung forty-eight? Eh, ba't namong na, na forty-eight? Eh, kasi po, pagka, pagka po eh, tatanggapin namin, nakikita pong binibilang, eh, pera po eh. O sige,
Mhm.
Ah, oh.
Ga- gaano siya kalaki? Pag tinayo mo po kanya hanggang, hanggang, hanggang dito, tumayo ka, sabi ko pa eh.
Opo.
Hindi, pinatayo ko. Eh, talagang ganun kalaki yung Rimowa. Alam ko yung Rimowa, hanggang dito po kanya.
Opo. Yung malaki.
Ah, okay, sige.
Opo.
Ngayon, pag binuhat mo ka ako, gaano kabigat?
Gaano kabigat? Mhm.
Ano po eh, sa tansya ko po kanya halos isang kaban na bigas.
Ah, so mga fifty kilos. Opo.
fifty, eh forty-eight Eh, di ba sinabi ni Ramon Revilla Senior, ang isang, ang isang milyon, isang kilo.
Ah, oo nga, no? Opo. Mga nine hundred ninety grams daw, sabi niya, opo.
O, halos isang kilo.
Isang kilo, oo.
So kung forty-eight million, forty-eight kilos. Eh, forty-eight, eh, fifty kilos yung ano, isang kaban eh.
Tama, sa isang kaban nga. Oo nga.
Halos isang kaban po. Kanya. Tinetesting ko siya eh.
Oho.
Hindi niya alam na tinetest ko siya.
Oho.
At saka, Sen, napansin ko rin, tinesting siya ni Senator Lacson eh. Nagpakita ng picture eh.
Oo.
Oo.
Eto, sino? Kilala mo ba to?
Ang bilis niya.
Wala ngang clue eh.
Affirmative po. Yan po si Paul kanya.
Oo, may apelyido pa eh.
Ah.
Oo. Oh, oh, tapos, oh, ginagano. Oh, ayan, sabi niya. Yan po si Eric.
Ay, Mark.
Ay, yan po si Mark.
Oo.
Yan po si Texay, sabi niya.
Mark, oo.
At kinumpirm din ni, kinonfirm ni Alcantara.
Na yun nga rin yun, ano?
Oo, yun, yun doon, nakikita rin niya.
Oo. Ngayon, ngayon, nakita mong totoo ang sinasabi niya. Oh, prosecution, tatanungin mo siya.
Opo.
Ang pinakamahirap, ang pinakamahirap na pagtatanong na gagawin ng isang abogado, pag alam mong nagsasabi siya ng totoo, anong itatanong ko na mauhuli ko siya?
<laughs> Oo. Ma, ano?
Kaya mag-iisip ka muna.
Kasi kapag ka hindi mo alam kung anong itatanong niya, pinakamabuti na huwag mo nang tatanungin.
Oho.
Manahimik ka muna.
Kamukha anong nangyari?
May,
Baka sakaling inuhuli siya. Sino ito kanya?
opo.
Eh, sino ito? Ito ba yung Paul na sinasabi mo?
Oho.
Affirmative, sir, kanya. Ang bilis.
Oho.
Wala, wala akong ano eh. Walang tanong na pangalan. Hindi siya tinanong.
Oho.
Pag ni-replay mo, picture lang.
Ah.
Picture lang, sino yan? Ganun lang.
Oo. Oh.
Oo.
Oh, sinabi niya.
Picture lang, walang clue.
De, meron namang nag, ano eh, nag-test din ng kanyang ano, tinanong kung yung background. Kanino ka man naka-duty?
Ay, bandang huli na yon.
Ah, ganun huli na ba yun?
Nag-research muna yon.
Oo. Mukhang uh, meron na raw nag-text sa kanya, itanong mo sa ganito, ganyan, ano ha?
Nag-research, oo. Ah, ah. Ah, ah, ah.
Eh mukhang tama pa rin yung sagot niya eh.
Ang, da- ang dami nang nagte-text doon sa ano.
Opo.
Nakikita ko, ako na pangiti-ngiti lang ako. Kasi ako, hindi ko talaga kilala yan. Yung tao na yan.
Opo.
Tinesting ko siya kung totoo. Basta ako, yung ginawa kong pag-testing sa, sang-ayon sa akin, mukhang nagsasabi siya ng totoo. Kaya, nilabas ko siya.
Oho.
Kasi kung kahit na dumating siya doon, pagka yung iba-iba yung sinasabi niya, wag na lang pare, sasabihin ko.
Opo.